Ay, naku, baby, oh. Christmas tree, oh.
Ang ibang tao nga naman, huling-huli na nga, ayaw pa rin bumitiw. Makapal lang talaga yung pagmumukha.
Ah, Manang Celia, pasok mo muna si baby doon sa kwarto. Sige na, ipasok mo na doon.
Oo, oo.
Ako bang pinaparinggan mo?
Ay, bakit? Sino pa ba dito? Ikaw lang naman nakikita ko dito na walang karapatan.
Ikaw ang walang karapatan. Alam mo, kung wala ka namang ebidensya, eh manahimik ka na lang.
Ebidensya? Agatha, kailangan ko pa ba ng ebidensya? Sinabi na sa akin mismo ni Jerry, nagkarelasyon kayong dalawa.
Oo. O ngayon, inaamin ko sa harapan mo na nagkarelasyon kami ng asawa mo. Pero hindi ibig sabihin nun na ako ang pumatay sa tatay mo at ako ang nagtangka sa buhay mo dahil alam mo kung sino gumawa nun? Ang asawa mo. Oh, bakit natahimik ka? Masakit? Alam mo kasi ikaw, malaki ka lang eh, pero uto-uto ka. Maasa ka talaga na mamahalin ka ni Jerry? Pero, in fairness naman, talagang ibibigay ko kay Jerry yan kasi si Jerry, magaling siyang manligaw at magaling siyang mambola kasi nakita mo ikaw, baliw na baliw ka sa kanya. Hindi nga baliw na baliw, medyo kapos pa yun eh. Dapat sa'yo, patay na patay. Ang hindi mo alam, sa tuwing magkasama kayo sa kama, ako ang iniisip ng asawa mo. Siguro naman, malinaw na ngayon na ako talaga. Ako ang mahal ng asawa mo. Siyempre nga naman, common sense lang, bakit naman siya magkakagusto sa'yo kung meron naman siyang ako?
Hiya ka! Walang hiya ka!
Sabi ako!
Agatha, tama na! Tama na!